Okay. Hey, what's up mga sir? It's Megan Sir Gad. Alas singko na pasado at katatapos na ng aking klase dito sa may Saint Vincent College. Naiihi na ako. Dito tayo iihi sa uh, McDo. <laughs> Bagong McDonald's dito sa may Galas. Hindi ko pa napupuntahan to eh, pero madalas kong madaanan kasi sa highway lang siya. Kitang kita kaagad. So doon tayo magpapalabas ng ating sama ng loob. Medyo nagugutom din ako. Baka, syempre nakakahiya naman, di ba? Ihi ka lang doon tapos di wala kang bibilin. <laughs> Actually, yung klase ko dapat hanggang alas siyete pa ng gabi. Eh, first meeting pa lang naman namin ngayon. So, uh, parang orientation pa lang. Kaya, uh, kaya maaga kami nakauwi. Tatlo yung subject ko eh. Pero yung dalawang subject talaga nag-lecture na. Ang teacher ko yung mga superintendent dito sa Division of Dipolog tsaka Division of Zamboanga del Norte. Si Doctor Tabilon tsaka si Doctor Tubalia. Ano, mukhang magra-rides tong mga to. Atrium. Atrium mga bossing. Bukas na. Galing ako dyan kanina eh. Okay naman. Lahat ng sasakyan gusto mag-park eh. Kaya tuloy traffic. Siyempre, di ba? Gusto nilang makita yung loob. Ako nga, gusto kong makita. Sila pa ba? Yung, yung atrium, tindahan siya ng construction, ano, mga construction material, yung mga kailangan mo sa bahay na pwede mo gamitin, no? Pati mga appliances, meron din sila. Para siyang city hardware. Tapos yung bandang unahan na, na part sa may gilid, uh, grocery store. So far, yun lang yung nakita ko eh. Baka magdagdag din sila ng ibang mga tinda, like mga damit, ganun, department store. No, dikit-dikit na yung mall. Dito city city mall din, Dipolog. Excited na yung tiyan ko kumain ng ano. <laughs> Excited na kumain ng McDo. Feeling ko ang baho ng ano ko. Ang baho ng helmet ko. Parang ang panghi. Bakit kaya? Ngayon lang to. Kanina namang umaga, wala naman. Siguro dahil naiihi ako kaya <laughs> ganun ba yun, boss? Red lights na. Di tayo umabot. Siyempre gagamit tayo ng technique, bossing. Ito, ginagamit lang to ng mga mahuhusay. Mga totoong eksperto.
Pero pag may huli, pahiya. <laughs> Nafe-feel ko na yung McDo ah, malapit na. Kita nyo ba yung M? You know, kita ko na yung M oh. <laughs> Kain na tayo. McDo is real. Makakaihi na rin tayo. C R is real. <laughs> Yan, park tayo. Hihi. Kapasok ko sa McDo. <clears throat> In fairness, maganda yung C R dito mga boss. Malinis. Yan ang pang malaking C R. Sensor. <laughs> Hey ma'am, good morning ma'am. Ay pilang one piece chicken ma'am? Cheeseburger na lang ma'am.
With medium fries and drink, sir.
Yes ma'am.
Pila ka order cheeseburger?
Sara ma'am.
How about sir drinks? Coke lang?
Coke lang ma'am.
Ano lang, sir?
Yes ma'am.
For dine for
Dine in.
one hundred fifty.
Ah, dili pwede sa taas ma'am no? Dili pwede sa taas.
Pwede ra
Ay, sarado man.
Pwede ra makana sa taas? Okay, tres, sir.
Diri na lang. Kasi na yung multo dito. Kura usa. Sir, lantar ako sa taas. Happy sir, sir. Thank you, sir. Ito yung second floor nila mga boss. Ay, C R niya. Pwede dahil diri mo magkuan no? Magpa-party no?
Oh, yes, sir.
Pila pa'y bayad ma'am sa area?
Sa kuan, sir, ang party fee namo two five, sir. Dayon ang food nga kanang ito, minimum kay five thousand.
Ang two five ma'am, area na na.
Ang party kuan, sir, naa na siya mga amenities like naa na siya mga ba- thirty ka balloons, thirty ka party hats.
Ah, okay. Dako po siya ma'am no?
Hmm, da, na dira, sir, na po diri sa pikas. Pwede ra ka mamili if asa nga area imong ganahan diri.
Libre na po ang host ma'am no?
Oh, libre, sir, naa na pa'y character, kang mga mascot ba? Isa ka character.
Mamili ra po kag character nimo.
Oh, pwede ka makapili, sir.
Sige ma'am, ako i-recommend sa akong misis.
Sige, sir, nice flyers na po, sir. Tagaan lang po ka og flyer.
Ah, sige ma'am. Salamat ma'am. May toilets na po dahil dire no?
Sir?
May naa po'y toilets no? Hindi sila munaog.
Libre na gid siya host, na mga party invitation, sir. Mga kalo, balloon. Yan na po siya.
two five ma'am.
two five na siya, sir.
It's either kaning room o kato.
Or kato. Sir, ang food nga minimum, sir, kay five thousand na siya, sir.
five K. Pila ka ang capacity na tao ma'am ang room?
Katong dito, sir, kay eighty, katong dito kay fifty.
Hmm.
Mas dako man tong isa gud, sir.
Dala ako ma'am.
Ayo sir, mao ni ang among kuan sir. Team. Ito siya Happy, Barbie, na po siya Hot Wheels sir. Bale mao ni siya ang foods nga pwede nimo pilion sa five thousand nga minimum pero pwede mo lapas ra pud sir. Mao siya ang amenities sa two five na mga party fee na assorted game prizes, na nay gift para sa nag, nag-birthday, na ten guest giveaways, na full hosting, decorated party room, na thirty invitation, party hats, activity tray mats ug balloons sir.
Pila ka oras pod, ma'am?
two hours ang minimum namo sir.
Ang ah, two hours.
If malapas siya og two hours sir kay mag-add ka og one K pero food ra pud siya sir. Dili siya yung nga pagbayad ka nga bayad na siya murag sa food lang ka mo order og palit one thousand.
Hmm. Ah, oh, so, so balik, mo palit kag one thousand para maka-extend kag one hour.
Oo, para mo extend ka o maka-extend og one hour. Ano siya sir?
Ah, okay. Sige ma'am, akong
If mo contact ka sir, nara number diri sir, pwede ra pud ka mag walk in.
visit, oo.
Ah, sige sir.
Ako recommend sa akong kuan, misis. Thank you, sir. Alright. So ayun, experience na natin mga boss. Si McDo dito sa may Galas. Pero rin siyang drive-thru. Ano? Subukan natin. Meron siyang drive-thru. Diba? Astig, dalawa pa yung drive-thru niya. Pero sa ngayon, parang, uh, parang walang pumapasok sa drive-thru. Alright. So, pauwi na tayo mga bossing. Okay sa taas. Maganda yung ano, pagpasok mo, diba? Kita niyo naman. Medyo spacious naman siya sa baba. Pero mas malawak siya sa taas. Oo, mas maganda sa taas. Yung umakyat ako kanina, mayroon pang kainan sa taas. Tas may, sari, may mga C Rs din. Ang maganda, meron silang party rooms. Dalawa. Uh, two five yung bayad sa rent ng space. Good for two hours. Yung isang room, kayang mag-accommodate ng eighty persons. Yung kabila, yung mali-, medyo maliit, fifty rooms. Tapos minimum na kailangan mong orderin sa birthday is five thousand. Goods na din, di ba? Uh, baka doon na mag-birthday si Juno. First birthday niya. Doon na sa McDo. So I guess mga bossing, hanggang dito na lang yung vlog na to. Until next time, hanggang sa susunod na vlog. Again, this is Sir Gad. Ingat po tayong lahat. Keep safe. Ride safe po mga bossing. Ang dami ngayon nadidisgrasya ng motor. God bless us all mga bossing. Peace yo. Bye!